Leo, makinig kang mabuti. May isang tao mula sa iyong nakaraan na hindi pa rin nakaka-move on, gaano man karaming oras ang lumipas. Ang uniberso ay bumubulong, nagpapadala ng mga senyales na ang kanilang puso ay nakatali pa rin sa iyo. Paano kung sabihin ko sa iyo na malapit nang ilantad ang katotohanan sa paraang hindi mo kayang baliwalain? Isipin mong matanggap ang palatandaang magpapatunay sa lahat ng lihim mong naramdaman, pag-ibig, pagsisisi, at tadhana na muling humihila sa kanila pabalik sa iyo. Hindi ito basta pagkakataon, Leo. Ito ay kapalarang naghahanda na gulatin ka. Manatili hanggang dulo dahil maaaring baguhin ng mensaheng ito ang iyong buhay magpakailanman. Leo family, makinig kayong mabuti. Gumagawa ng mahiwagang paraan ang uniberso, at sa ngayon, mayroong inihahandang makapangyarihan para sa iyo. Ang isang tao na minsan mong minahal, na inakala mong tuluyan ng nawala, ay hindi kailanman lubos na binitiwan. Ang kanilang enerhiya ay konektado pa rin sa iyo, at gaano man sila nagsikap na mag-move on, patuloy silang hinahatak ng tadhana pabalik sa iyo. Sa paniniwalang Pilipino, walang nangyayari ng walang dahilan, panaginip, biglang panginginig, paulit-ulit na numero, o isang pangalan na laging bumabalik sa pandinig, hindi ito aksidente. Mga palatandaan ito. Bitbit pa rin ng taong ito ang mga damdaming hindi nasabi, pag-ibig, pagsisisi, at mga emosyong hindi natapos na tumatangging ilibing ng uniberso. At hindi magtatagal, Leo, makikita mo ang malinaw na senyales na nagpapatunay na sila'y bahagi pa rin ng iyong kwento. Ngunit naroon ang tanong, kapag dumating ang sandali, bubuksan mo ba ang iyong puso o pipiliin mo itong protektahan? Manatili hanggang dulo dahil maaaring ihayag ng paglalakbay na ito ang iyong kapalaran. Seksyon ng Energy Signs. Leo, nagbabago ang iyong enerhiya at sa kaibuturan mo, dama mo ito. Minsan dumarating ito bilang biglaang bugso ng emosyon sa gabi, habang gising ka at iniisip kung bakit nasa isip mo pa rin sila. Minsan naman, lumilitaw sila sa iyong mga panaginip, mga panaginip na napakalinaw na parang mas totoo pa kaysa sa realidad. Nagigising kang dala ang kanilang pangalan sa iyong mga labi, mabilis ang tibok ng iyong puso, at itinatanong mo sa sarili mo, bakit ngayon? Ang totoo, Leo, kailanman ay hindi sinasayang ng uniberso ang enerhiya. Kapag may taong hindi pa nakaka-move on mula sa iyo, nananatili ang kanilang enerhiya sa iyong buhay na parang alingawngaw. Mapapansin mong may maliliit na senyales, nakikita ang kanilang birthday numbers sa orasan, naririnig ang kantang nagpapaalala sa kanila, o biglang giniginaw kapag sumagi ang kanilang alaala. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga bulong ng tadhana. Sa kulturang Pilipino, ang mga panaginip at palatandaan ay matagal nang itinuturing na mga mensahe. Kapag paulit-ulit lumilitaw ang isang tao sa iyong panaginip, ibig sabihin ay nakatali pa rin ang kanilang espiritu sa iyo. Madalas sabihin ng ating mga nakatatanda, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, hindi pa tapos ang koneksyon ninyo. At iyan mismo ang nangyayari ngayon.
Ipinapakita sa iyo ng uniberso na hindi pa tapos ang kwentong ito. Bakit hindi pa sila nakaka-move on? Dahil ang koneksyon nyo ay hindi karaniwan. Naabot mo ang kanilang kaluluwa sa paraang walang ibang tao ang nakagawa. Kahit subukan nilang ibaon ang mga damdamin, hindi pinapayagan ng uniberso na mawala ang mga emosyong hindi natapos. Ang pag-ibig, pagsisisi, pagkakasala, at pananabik ay lumilikha ng tanikala na muling humihila sa kanila pabalik sa iyo. At ikaw, Leo, ay napakalakas at napakamagnetiko para makalimutan nila. Pansinin mo rin ang iyong sariling emosyon. Napapansin mo ba ang biglaang lungkot o pananabik na tila walang dahilan? Hindi lang iyan galing sa'yo, iyan ay enerhiya nila na umaabot sa'yo, humihila sa iyong espiritu. Konektado kayo lampas sa distansya, lampas sa oras. Ito ang tinatawag nating soul energy, at kapag nagkatali ang mga kaluluwa, hindi ito madaling maputol. Lalong tumitindi ang mga senyales dahil inihahanda ka ng tadhana. Ang kilabot sa iyong balat, ang biglang mga alaala, ang mga kanta, ang mga panaginip, lahat iyan ay paalala. Nais ng uniberso na malinaw mong makita na ang taong ito ay hindi pa nakaka-move on. At hindi magtatagal, magiging malinaw na malinaw na ang mga palatandaan. Leo, tandaan mo, walang nangyayari ng aksidente. Bawat sandali, bawat bulong, bawat senyales ay gumagabay sa iyo patungo sa katotohanan. Ang kanilang puso ay iyo pa rin at tinitiyak ng uniberso na malaman mo ito. Ang di nasabi na katotohanan. Leo, sumisid na tayo ng mas malalim. Ang katotohanang matagal nang nakatago ay unti-unting sumisibol na ngayon. Ang taong minsang umalis, o baka ikaw ang nagbigay daan, ay hindi kailanman tuluyang naglayo sa kanyang espiritu. Bitbit nila ang mabigat na bigat sa puso, at gaano man nila subukang ilibing iyon, ayaw pahintuin ng uniberso na makaalis sila. Sinabi nila sa sarili na kaya nilang magpatuloy. Sinubukan nila ang mga libangan, bagong tao, at bagong routines. Tumatawa sila kasama ang iba, nagpo-post ng mga larawan, at nagpapanggap na malaya ang buhay. Pero sa likod ng mga ngiting iyon, ang katotohanan ay bumubulong sa katahimikan ng kanilang mga gabi, mahal pa rin kita, Leo. Sa mga tahimik na oras, kapag natutulog na ang mundo, bumabalik tanaw ang kanilang isip sa'yo. Iniisip nila kung kumusta ka, kung mas masaya ka ba nang wala sila, kung naaalala mo ba sila tulad ng pag-alala nila sa'yo. At narito ang dinasabi mong katotohanan, Leo, hindi ka nila kailanman iniwan sa loob ng kanilang kaluluwa. Bakit kailangan-kailangan ang koneksyong ito? Dahil ang pag-ibig na pinagsaluhan nyo ay hindi karaniwan. Hindi lang ito atraksyon, hindi lang pagnanasa, ito ay umabot sa kailaliman ng kaluluwa. Pinalabnaw mo ang isang bahagi nila na walang sinumang makakapalit.
Ang iyong enerhiya, ang iyong apoy, ang iyong lakas bilang isang Leo, nag-iwan ng tatak sa kanilang pagkatao. Dahil dito, hindi sila makausad. Kahit pilit nilang pipikit ang puso, hindi susunod ang tadhana. Para sa iba, humuhupa ang damdamin kasabay ng panahon. Pero para sa kanila, lalo lamang itong tumitimbang. Bawat paalala tungkol sa iyo, ang iyong tawa, ang iyong init, ang paraan ng pag-ibig mo, nanatiling nakaukit sa kanilang alaala na parang isang sagradong marka. At may kasamang pagsisisi. Nagsisisi sila sa mga desisyong ginawa, sa mga salitang hindi nasabi, sa mga pagkakataong dapat sana ay ipinaglaban nila kayo pero hindi nila ginawa. Ang pagsisising iyon ay sumusunod sa kanila saan man sila magpunta, parang aninong hindi matanggal. Ito ang karma, mga hindi natapos na bagay na patuloy na humihila sa kanila pabalik sa iyo. Sa paniniwala ng mga Pilipino, madalas nating sinasabi, ang hindi natapos, laging bumabalik. Ang hindi natapos ay sisikat muli. At ang kaluluwa nila ang patunay nito. Dinala nila ang bigat ng mga salitang hindi nasambit. Ang katahimikan nila, ang distansya nila, hindi iyon tungkol sa paglimot, kundi tungkol sa takot. Takot sa pagtanggi. Takot na hindi sapat. Takot harapin ang katotohanan na sila'y naglalagi pa rin sa'yo. Leo, hinahawakan ng uniberso ang katotohanang ito hanggang handa ka nang marinig ito. Maaaring nagduda ka, maaaring nakaramdam ka ng pagiging nag-iisa, pero sa likod nito, ang espiritu nila ay umaabot sa iyo. Ang mga panaginip, ang panginginig, ang biglaang emosyon, mga resulta ito ng kanilang mga dinasabi na damdamin na pumapasok sa iyong energy field. Maaaring hindi pa nila ito aminin. Ang orgulyo, takot, o mga pangyayari ay maaaring pumigil sa kanila na magsalita. Pero buhay ang katotohanan, nagliliyab sa loob nila. At hindi magtatagal, itutulak ng tadhana ang lahat upang lumabas sa liwanag. Tapos na ang panahon ng katahimikan. Hindi na kayang manirahan magpakailanman ang di nasabi. At kapag dumating ang sandali, Leo, makikita mo sa iyong sariling mga mata, hindi sila kailanman nakaka-move on, hindi nila kayang kalimutan. Ang puso nila ay sa iyo pa rin, at hinihintay ng uniberso ang perpektong oras para ihayag iyon. Ang paparating na mga senyales. Leo, ngayong nauunawaan mo na ang mga di nasabi na katotohanan, tingnan naman natin ang susunod, ang mga hindi matatawarang palatandaan na ilalagay ng tadhana sa iyong harapan. Hindi ito mga pangkaraniwang sandali. Ito ay mga kosmikong senyales na idinisenyo upang gisingin ka, upang ipakita ng malinaw na ang taong hindi pa nakaka-move on ay muling hinihila pabalik sa iyong landas. Ang unang senyales ay darating sa pamamagitan ng iyong mga panaginip. Maaari mong mapanaginipan silang bigla, kahit ilang araw mo na silang hindi naiisip. Sa panaginip, lilitaw ang kanilang mukha na puno ng emosyon, minsan lungkot, minsan pananabik, minsan ay abot kamay pa ang kanilang kilos patungo sa iyo. Hindi lang ito alaala. Ito ay kanilang kaluluwa na bumibisita sa iyo. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga panaginip ay hindi aksidente.
Kapag paulit-ulit na lumilitaw ang isang tao sa iyong panaginip, ibig sabihin hindi mapakali ang kanilang espiritu at nakatali pa rin sa iyo. Ang ikalawang senyales ay dadaan sa mga salita o pangalan. Maaaring nagbabrowse ka sa social media, nanonood ng A I, o nakikinig ng musika, at biglang lilitaw ang kanilang pangalan o isang bagay na malakas na konektado sa kanila. Maaari itong isang kantang minahal ninyo pareho, isang lugar na minsan niyong napuntahan, o kahit isang estrangherong biglang binanggit ang kanilang pangalan malapit sa iyo. Ito ay mga bulong ng uniberso na nagpapaalala, nandito pa rin sila at bahagi pa rin ng iyong kwento. Ang ikatlong senyales ay pag-ulit ng mga numero. Para sa maraming Leo, madalas na lumilitaw ang mga numerong labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o walo, walumput walo. Ang mga angel numbers na ito ay mga palatandaan ng alignment, pagpapatunay na may namamanifest sa iyong buhay. Kapag nakita mo ang mga numerong ito, pansinin kung ano ang iniisip mo sa mismong sandaling iyon. Kadalasan, mapapansin mong naiisip mo sila o ang inyong nakaraan kapag lumilitaw ang mga numerong ito. Hindi ito pagkakataon, Leo. Ito ay tadhanang nagtutugma ng mga enerhiya. Ang ikaapat na senyales ay maaaring dumating sa pamamagitan ng mga di inaasahang pagkikita. Maaaring marinig mo ang balita tungkol sa kanila mula sa isang kaibigan o makita sila sa isang lugar na hindi mo naman planadong puntahan. Tila aksidente ang lahat, ngunit sa totoo, ito ay uniberso na nag-aayos ng pagkikita. Habang sinusubukan mong umiwas, lalo ka namang itinutulak ng tadhana. Ang ikalimang senyales ay lilitaw sa iyong emosyon. Bigla kang maaaring makaramdam ng bugso ng pananabik, lungkot, o kahit saya na konektado sa kanila. Maaaring hindi mo maintindihan kung bakit, pero tunay ito. Ang nararamdaman mo ay ang kanilang pusong umaabot sa iyo sa pamamagitan ng enerhiya. Ang emosyonal na hatak na ito ay patunay na iniisip ka nila, namimiss ka, at hindi ka kayang bitiwan. At Leo, ang pinakamakapangyarihang senyales sa lahat ay ang katahimikan na mababasag. Ang taong matagal nang nanahimik ay biglang magpapadala ng mensahe, tatawag, o gagawa ng paraan para maabot ka. Maaaring magsimula ito ng banayad, isang simpleng hello, isang like sa iyong post, isang komento na tila kaswal pero may mabigat na kahulugan. Ganito gumalaw ang uniberso, tahimik muna, saka bigla. Kapag lumitaw ang mga senyales na ito, huwag kang magduda. Ang mga ito ay kumpirmasyon na unti-unti nang nabubuksan ang katotohanan na ang taong hindi pa nakaka-move on ay ginagabayan pabalik sa iyo. Bawat panaginip, bawat kanta, bawat numero, bawat hindi inaasahang pagkikita ay nagtuturo sa iisang katotohanan, hindi pa tapos ang kwentong ito. Leo, buksan mo ang iyong puso at mga mata, dahil malapit nang maging napakalakas ng mga senyales para baliwalain ang kosmikong dahilan. Leo, maaaring itanong mo sa iyong sarili, kung hindi pa sila nakaka-move on, bakit hinayaan ng tadhana na magkalayo kami ng ganoon katagal? Ito ang tanong na dala ng marami sa kanilang mga puso.
Ang totoo, hindi tumatakbo ang uniberso ayon sa ating sariling oras. Gumagalaw ito ayon sa banal na panahon. At ang dahilan kung bakit naantala ang koneksyong ito ay dahil pareho kayong may mga aral na dapat matutunan, mga aral na hindi matututunan ng magkasama, kundi hiwa-hiwalay lamang. Sa karunungang Pilipino, madalas nating marinig ang mga salitang, lahat ay may tamang panahon. Lahat ay may perpektong oras. At hindi na iba ang koneksyong ito. Ang pagkakahiwalay ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Kailangan ng uniberso na pinuhin ka, palakasin ang iyong puso, subukin ang iyong pasensya, at hubugin ka bilang taong ikaw ngayon. Kasabay nito, hinubog din sila, pinaharap sa kanilang sariling mga kahinaan, pagsisisi, at mga pagkakamali. Kung bumalik sila sa iyo ng masyadong maaga, Leo, maaaring naulit lamang ang siklo. Maaaring muling bumukas ang mga lumang sugat. Pero pinili ng tadhana na hintayin ang tamang alignment, ang sandaling sapat na ang lakas ng inyong kaluluwa para harapin ang katotohanan ng walang takot. Ito ang dahilan kung bakit ramdam mo na ngayon ang enerhiya, hinog na ang oras, numinipis na ang belo, at nagiging malinaw na ang landas sa pagitan nyo. Ayon sa astrolohiya, ang Leo ay pinamumunuan ng araw, ang planeta ng kapangyarihan, pagmamalaki, at kaliwanagan. Ikaw ang tanda ng tapang, pamumuno, at alab. Ang iyong apoy ay magnetiko, ngunit maaari ring maging matindi kapag hindi balanse. Kailangan ng uniberso na kontrolin ang iyong apoy, turuan kang malaman kung kailan dapat kang magningning at kung kailan dapat mong palambutin ang iyong liwanag. Kung wala ang balanseng ito, hindi kakayanin ng koneksyon na mabuhay. Para sa kanila, ang pagkaantala ay mahalaga upang harapin ang kanilang sariling anino. Kinailangan nilang maunawaan ang lalim ng damdamin nila para sa iyo, na walang anumang libangan, bagong tao, o pilit na ngiti ang makakatanggal sa iyo sa kanilang kaluluwa. Ang ganitong pagkaunawa ay dumarating lamang sa pamamagitan ng panahon, ng distansya, ng masakit na kawalan ng iyong presensya. At ngayon, alam na nila. Hindi sila makausad dahil ang kanilang kaluluwa ay nananatiling sa iyo. Ang kosmikong dahilan, Leo, ay ang pagbabalik na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig. Ito ay para sa pagbabago. Kapag magkasama kayo, dala niyo ang kapangyarihang maghilom hindi lamang sa isa't isa, kundi maging sa mga sugat ng henerasyon. Ang koneksyon ninyo ay hindi karaniwan, ito ay karmic, espiritual, at banal na hinabi. At ang mga ugnayang karmic ay hindi madaling napuputol. Isipin mo ang lahat ng beses na muntik ka nang sumuko, na inakala mong tapos na ang kwento. Ngunit sa kung anong paraan, palaging may mga senyales na humihila pabalik sa'yo. Ito ay dahil hindi hinahayaan ng uniberso na manatiling nakabaon ang mga hindi natapos. Maaaring abutin ng taon, maaaring samahan ng luha, pero sa huli, ang katotohanan ay lilitaw. Ngayon, muling umaayon ang tadhana. Malapit nang matapos ang mga aral.
Ikaw ay mas malakas, mas matalino, at handa na. Sila na may mapagpakumbaba, gising, at sabik. At pinili ng uniberso ang panahong ito upang ihayag ang katotohanan. Leo, hindi na sayang ang paghihintay. Ang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay paglago. At malapit mo nang makita kung bakit kinakailangan ang lahat ng ito. Ang emosyonal na pagbabalik. Leo, isipin mo ang sandali na tuluyan ng mababasag ang katahimikan. Sa mahabang panahon, pasan ng kanilang puso ang bigat ng mga salitang hindi nasabi, at kapag itinulak na sila ng tadhana pasulong, hindi na nila ito kayang pigilan. Maaaring magsimula ito ng tahimik, isang mensahe sa iyong telepono, isang pamilyar na pangalan na sisindi sa iyong screen, o isang komento na tila simple, ngunit nagdadala ng daigdig ng kahulugan. Bigla na lamang guguho ang distansya sa pagitan niyo, at lahat ng akala mong nawala ay babalik ng may matinding puwersa. Kapag nangyari ito, agad mong mararamdaman ang mga emosyon. Bibilis ang tibok ng iyong puso, maaaring manginig ang iyong mga kamay, at isang bahagi mo ang magtatanong, totoo ba ito? Pagkatapos ng lahat ng katahimikan, pagkatapos ng lahat ng paghihintay, ang kanilang pagbabalik ay parang unos na biglang pumapawi sa init ng mahabang tag-araw. Huwag mong maliitin ang lalim ng pagbabalik na ito, Leo. Hindi lang ito basta muling pagkakausap. Ito ay tadhana na muling pinagdudugtong ang dalawang kaluluwa matapos silang subukin ng magkahiwalay. Maaaring may pag-aalangan sa kanilang mga salita sa simula, ngunit mararamdaman mo ang katotohanan sa kanilang tinig, ang pananabik, ang pagsisisi, ang pag-asa. Maaari nilang aminin ang mga bagay na hindi nila kailanman nasabi noon, na sinubukan nilang mag-move on ngunit hindi nila kaya, na bawat daan ay pabalik lamang sa iyo, na ikaw at ikaw lamang ang tunay na nasa kanilang puso. Para sa ilang Leo, maaaring dumating ang pagbabalik na ito kalakip ang isang paghingi ng tawad. Maaari nilang sabihin patawad para sa sakit, sa mga desisyon, at sa katahimikan. At ang mga salitang iyon ay magdadala ng enerhiya ng pagpapagaling. Sa paniniwalang Pilipino, ang paghingi ng tawad ay hindi lang mga salita, ito ay pagpapakawala ng mabigat na enerhiya, paglilinis ng espiritu. Maaari nitong gawing karunungan ang mga sugat, gawing pagtanggap ang galit, at gawing pag-ibig ang katahimikan. Para naman sa iba, maaaring hindi sa pamamagitan ng salita dumating ang pagbabalik, kundi sa kanilang mga gawa. Bigla silang lilitaw sa oras na hindi mo inaasahan, at ang kanilang presensya ay magsasabi ng lahat ng hindi kayang bigkasin ng kanilang bibig. Ang paraan ng kanilang pagtingin sa iyo, ang pagbabago ng enerhiya kapag naroroon sila, hindi ito matatanggihan. Kumpirmado ito ng uniberso sa iyong puso, hindi pa sila nakaka-move on. Ngunit Leo, palaging nasa iyong mga kamay ang huling desisyon. Tatanggapin mo ba silang muli sa iyong buhay, bubuksan ang puso sa kung ano ang minsang naganap?
O pipiliin mong protektahan ang iyong kaluluwa, alam na mas malakas ka na ngayon at marahil ay nakalaan sa ibang landas. Ito ang ganda at bigat ng malayang kalooban. Maaaring iayon ng uniberso ang mga senyales, muling pagtagpuin ang mga kaluluwa, at ipakita ang katotohanan, ngunit ikaw lamang ang makakapagpasya kung ano ang susunod. Isang bagay ang tiyak, ang emosyonal na pagbabalik ay yayanig sa iyo, gigising sa iyo, at magpapaalala sa iyo ng kapangyarihan ng pag-ibig na kailanman ay hindi namamatay. At kung pipiliin mong yakapin ito o bitawan, makakamtan mo ang kalinawan na matagal nang inaasam ng iyong kaluluwa. Leo, ngayon nakita mo na ang katotohanang inilantad ng hakbang-hakbang. Nauunawaan mo na ang mga energy signs na pumapaligid sa iyo. Alam mo na ang di nasabi, na hindi sila kailanman tuluyang nakapag-move on. Natuklasan mo ang mga paparating na senyales, ang mga dahilan ng pagkaantala, at ang makapangyarihang sandali ng emosyonal na pagbabalik na inihahanda ng tadhana. Hindi ito kailanman random. Hindi ito aksidente. Bahagi ito ng paglalakbay ng iyong kaluluwa. Ginabayan ka ng uniberso, sinubok ka, at hinulma ka. Ang pagkakahiwalay ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Bawat luha, bawat tanong, bawat mag-isa mong gabi ay bahagi ng proseso upang maging mas matatag, mas matalino, at handa para sa katotohanang ito. At ngayon, Leo, muling gumagalaw ang tadhana. Nagsusunod-sunod ang mga senyales, at malapit mo nang makita sa iyong sariling mga mata na ang puso nila ay nananatiling nakatali sa iyo. Ngunit tandaan mo ito, ikaw ang may hawak ng pagpili. Maaaring gabayan ka ng uniberso, ngunit ang malayang kalooban ay sa iyo. Maaari mong piliing tanggapin silang muli, magpagaling, at muling buuin ang nawalang nasira. O maaari mong piliing magpatuloy ng mag-isa, dala ang mga aral, ang paglago, at ang lakas na ibinigay sa iyo ng koneksyong ito. Ano man ang iyong piliin, Leo, ikaw ay panalo sapagkat ang kalinawan ang pinakamalaking biyaya. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa tadhana. Ito ay tungkol sa pag-alam na hindi ka kailanman tunay na inabandona, na ang enerhiya ay hindi nawawala, at na laging binabalanse ng uniberso ang mga hindi natapos. Ang dahilan kung bakit naririnig mo ang mensaheng ito ngayon ay dahil handa na ang panahon. Nais ng uniberso na maging mulat ka, ihanda ang iyong puso, at pumasok sa susunod mong kabanata ng may kumpiyansa. Ngayon, Leo, tapusin natin ito sa mga affirmations. Sabihin ang mga salitang ito ng malakas o ibulong sa iyong puso. Ulitin mo ng may pananampalataya, dahil ang affirmations ay higit pa sa mga salita, ito ay mga vibration na nagsasabi sa uniberso na handa ka na. Mga affirmation para kay Leo.
Handa na akong tanggapin ang aking tadhana. Nagtutugma ang uniberso ng pag-ibig, paggaling at biyaya para sa akin. Ipinakakawala ko ang takot at tinatanggap ko ang kaliwanagan sa aking buhay. Ang nararapat sa akin ay laging makakakita sa akin. Karapat-dapat ako sa pag-ibig na totoo, tapat, at itinadhana. Note, ensure this is in Filipino, the line above was translated below. Nagtitiwala ako sa takdang panahon ng uniberso. Lahat ay nagkakaayos ayon sa nararapat. Pinipili ko ang kapayapaan, paggaling at lakas para sa aking kaluluwa. Bukas ako upang tumanggap ng mga biyaya sa pag-ibig, sa buhay at sa tadhana. Tuwing may pag-aalinlangan ka, ulitin ang mga affirmations na ito. Sabihin ang mga iyon sa umaga paggising mo at sa gabi bago ka matulog. Sa tradisyong Pilipino, may kapangyarihan ang mga salita, ang salita ay dasal. Kapag sinambit ng may pananampalataya, gumagalaw ang enerhiya, nagbubukas ng mga pintuan, at tumatawag ng mga biyaya sa iyong buhay. Leo, malayo pa ang iyong kwento. Ito ay simula pa lamang ng isang bagong kabanata, punong-puno ng kalinawan, mga senyales, at mga pagpipilian. Itaas mo ang iyong ulo, sapagkat malakas ang iyong puso, ginagabayan ang iyong kaluluwa, at maganda ang pag-unfold ng iyong tadhana. Tandaan mo ito palagi, hindi sila nakapag-move on dahil hindi malilimutan ang iyong kaluluwa. At ngayon, inihahanda ka na ng uniberso para ipakita ang palatandaan na magpapatunay sa lahat ng iyong naramdaman mula pa noon. Manatiling bukas, Leo. Manatiling malakas. Narito na ang iyong tadhana.